Mayroon ka rin bang tanim na aloe vera? Alam mo na ba ang mga benepisyo na kayang magamot ng katas na nagmumula sa mga dahon nito? Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang aloe vera bilang halamang gamot. Ano-ano nga ba ang kayang gamutin ng aloe vera at papaano ito gagamitin bilang halamang gamot? Ang aloe vera o sabila ay isang makatas na halaman na matagal nang ginagamit ng tao sa panggagamot at paggawa ng mga kolorete at pampaganda. Ito ay maliit lamang na halaman na may makapal, makatas at bahagyang napapaligiran ng malatinik na bahagi. Maaari ding mamulaklak ang halamang ito kapag naabot na nito ang maturity age at lumalabas ito sa gitnang bahagi ng halaman. Ang iba't ibang bahagi ng halamang sabila ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan dahil ang halaman na ito ay may taglay na iba't ibang uri ng vitamins, enzymes, minerals, sugar, saponins, salicylic acid, at amino acids. Mabisa ang aloe vera sa mga sakit katulad ng balakubak. Ang katas at laman ng sariwang dahon ng sabila ay karaniwang gamot para sa balakubak. Ang mga nasabing bahagi ng halaman ay ipinampapahid sa apektadong anit. Paglalagas ng buhok. Ang katas ng laman ng sabila ay maaari ding gamitin upang maiwasan ang pagkalagas ng buhok at pagkahantong sa pagkapanot. Ito ay ipinapahid lamang sa bahagi ng ulo na may pagnipis ng buhok. Maaari ding haluan ng alak ang katas ng aloe vera bago ipahid sa buhok na mas nagiging effective para sa pagtubo ng buhok. Pamamanas. Maaari namang ipangtapal sa bahagi ng katawan na may pamamanas ang dinikdik na dahon ng aloe vera. Pagtatae. Mabisa para sa kondisyon ng pagtatae ang pag-inom ng katas ng sabila na hinalo sa gatas. Paso. Ang paso ay maaaring pahiran ng katas mula sa sariwang dahon ng sabila. Makakatulong ito upang maibsan ang hapdi at maiwasan ang pinsala sa balat. Ang katas ay maaari ding ihalo sa langis ng niyog upang mas lalong maging mabisa ito. Sugat. Nakakatulong din sa mas mabilis na paghilom ng sugat ang pagpapahid ng katas ng dahon ng sabila. Psoriasis. Ang dinurog na laman ng dahon ay mabisa rin upang malunasan ang mga sintomas na dulot ng sakit na psoriasis, gaya ng pangangapal at pagkaliskis ng balat.
Mabuti ito sa ating digestive health. Ang aloe vera juice ay popular na panlunas sa mga problema sa tiyan tulad ng acid reflux, constipation, at iba pang gastrointestinal issues. Ito ay may kakayahan na makapagpatibay ng gastrointestinal lining at makatulong sa tamang pagdaloy ng dumi sa katawan. Mainam para sa hydration ng balat. Dahil sa mataas ang nilalaman na tubig ng aloe vera, ito ay mabuting moisturizer para sa balat. Ito ay maaaring gamitin upang mapanatili ang balat na malusog at hydrated. Gamot sa sakit sa balat. Ang aloe vera ay kilala sa kanyang kakayahan na magpahilom at magpagaling ng balat. Ito ay mabisa rin na pantanggal ng sunburn, panggamot ng sugat at peklat, at pampakalma sa mga balat na may pangangati at pamamaga. Sa kabuuan, ang aloe vera ay isang versatile at natural na halamang may maraming benepisyo sa kalusugan at pangangalaga ng balat. Subalit mahalagang isaalang-alang na baka may mga tao na sensitibo o allergic sa aloe vera. Kaya't mas mainam na mag-conduct ng patch test bago gamitin ng regular. Ano ang masasabi mo sa halamang aloe vera? Ginagamit mo din ba ito na halamang gamot? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol sa halamang ito at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!